Para palang pupunta tayo ng ano ah, ng Batis. Dahan-dahan ah, baka tumambling kayo.
Daming shower dyan.
May, may tao ano?
Kabila yan?
May tao doon? Dito pala sila naliligo, pero delikado din ano.
Saan kuweba?
Oh, kuya, wag dyan. Delikado dyan, no? Dito pala sila na ano. Pagka ano na, huwag niyong papupuntahin dito, no? Saan sila naliligo, ate? Hindi, saan dadaan? Ah, dito daw. Ang hirap pala ng ano nyo dito, ate. Yung, gaya niyo, yung tubig nyo, ang hirap kunin. Yung papaligo, no? Oh, gaya niyan, oh. Kaya pala parang ano na sila, tinatamad na silang maligo. Sanay sila sa ganyan talaga? Hmm. Yung bata, ah?
Masama, may sabog mamaya.
Ay, ang ganda pala ng paliguan nila. Oh. Grabe. Ako yung natatakot sa taas ng ano. Hindi ba kayo natatakot? Ako yung natatakot sa ano nyo, sa daan nyo. Para ako malalaglag.
Sige, diretso.
Nanginginig ang tuhod ko, sorry. Ate, bumalik na kaya tayo. Ako yung natatakot sa paliguan nyo.
Ano po, baka matumba?
Na- natatakot ako sa mga bata eh.
Sige, malapit na. Sa ilalim ng mga
Saan kayo naliligo?
Bawal po kasi dyan eh. Diyan po talaga yung paliguan eh, kasi bawal po may
Ay, tara na, baka malaglag yung mga bata. Ay, tara, dito. Kunin mo yung bata, baka malaglag. Tara, dito. Baka malaglag kayo. Tara, dito, dito. Yung bata, baka malaglag.
Mataas ba?
Oo, malaglag. Dito. Dito. Ayaw. Dito. Delikado. Ayaw ko, ayaw, ayaw. Tara, balik na tayo doon.
Asan na yung ano?
Delikado, delikado. Hindi pa pala kayo napunta dyan eh. Ayaw ko, ayaw ko. Delikado eh.
Balik na, balik. Nalaglag.
Delikado pala dito eh.
Mm, delikado. Wait lang. In, pabubuhat kita kay Kuya August. Tata. Oh, tingnan, ginawa pang ano. Hindi, ako nanginginig. Wait, ate. Kuya, dito. Dito muna. Bubuhatin na lang kita. Ah, kuya, dito. Bubuhatin na lang kita. Tara. Bubuhatin na lang kita. Tara. Baka mahulog ko kasi. Isa-isa muna, wag ka. Isa-isa muna.
Sige po, ako na po sa isa.
Ah, ikaw na isa maliit. Ayan. Tara, tara. Baka mahulog kayo. Hawakan na lang kita.
Hindi.
Ah, dahan-dahan. Kasi mataas talaga.
Uuwi na po ba?
Oo, kasi delikado yung daan niyo pa paligo. Hindi to sigurado. Ako yung natatakot. Nasa panganib yung ano, nanganganib yung buhay niyo pagka ganito. Oh. Tignan mo naman, oh. Kuya August. Pakita mo dito. Hindi, dito. Tapos pababa yung taas niya, oh. Delikado. Pwede silang maslide sa pag, ano, pagtawid. Eh, kahit ako hindi na ako maligo. Wag lang na nasa, nasa panganib yung buhay ko. Yung mga anak ko. Maliban doon ba ate, wala ang ibang paliguan?
Meron po, doon po sa may hose.
Diyan pala tayo dyan, sa may ano, sasabon.
Delikado sila.
Wala yung
Delikado. Ako yung...
Diyan po meron din po. Kaso pababa naman po yung daan.
Saan? Ah, ako muna titingin. Ah. Okay, dito na yung tubig. Ayun, oh. Kaso, papanik ng konti. Oh. Hindi, paano kayo papanik dito? Dito na yung tubig, di ba?
Kasi tangke. Doon pa yung daan eh.
Saan?
Diyan ba? Diyan po, sa taas.
Dito?
Dito.
Ah, sa kabila. Okay na. Okay lang po ipakita namin to? Ayun.
Ayan siya.
Ah, konti lang yung tubig.
Oo. Hello. Gaano pa kalayo yung Kuya August? Kuya, baka mahulog ka. Baka may slide ka. Ah, uh, ah, ayun na pala, nakalipat na pala. Sandali, paano ko kayo? Okay lang po ma'am, makikijoin maligo.
Saka malamig yan.
Na?
Malamig.
Iba-iba po nandito. Dolphin, bago.
<laughs>
Daga.
Kunin mo yung mga bata, ayun oh. Baka mahulog ka, kuya. Hintayin mo si Kuya August, buhatin ka niya. Kuya August, kunin mo yung ano. Baka umano to sa bata eh. Delikado lang talaga dito. Ano, pagka sumalpok yung ulo mo dyan. Kuya August, hindi ko pwedeng basahin yung paa ko kasi nag-drive ako. Oh. Basta mag-ingat ka lang. Huwag ka nang makablog kung ma makukomatose ka lang.
Ah.
<laughs>
Oh! Oh!
G.
Yan!
Ikaw na ba mag-ano kay Ella?
Salamin.
Masakit na yung hita ko eh.
Manginginig ka sa salamin. Wala tatakbo, hindi ka makakatakbo sa akin dyan. Yan, akin yung damit mo. Tanggalin yung damit. Tayo ka, tayo. Tayo, tayo.
Doon ka sa lalim mo.
Dito! Tatanggalin natin.
Doon ka sa lalim mo. Doon ka sa lalim mo.
Dito ka. Dito ka dito.
Mamaya papaliguan ko doon sa C R yan.
Oh, yeah, yeah. Huwag kang alis. Oh, tanggal na.
G!
Oh, madulas ka.
Pag
Hanapin, oh, alin mo, oh!
pakilala ko yung ano, si ate. Okay lang, lagyan kitang mic. Pwedeng ipit ito sa'yo.
Yan, si ate, si Ate Elea.
Elea po.
Tita mo siya.
Yung asawa po niya.
Yung asawa niya, tito mo. Gusto ko lang itanong yung kay sobrang tahimik. Ano yung gano'n niya?
Opo. Ano po, siguro po hindi kasi po hindi lang po sila sanay sa pakikipagsalamuha po sa mga tao.
Mm.
Kasi po ano, ah, hindi po kasi sila taga dito po talaga. Galing po sila sa Opo, galing po sila sa probinsya.
Mm. Two years na daw sila. Mm.
Sabi na yun, tayo.
Sobrang hirap din ng tubig sa inyo, no?
Opo.
Tali pa sa paa yun.
Pero kapag may tubig naman po yung ilog diyan, hindi naman po gano'n kahirap.
Mm. Mm. Siguro ngayong summer lang yan.
Opo. Tsaka may nagkabit naman po si si Consi ng ano, eh, ng hose po para po sa mga tao po diyaan. Eh, kaso po mahina po ngayon yung daloy ng hose, paubos na rin po kasi tubig sa loob.
Ah. Mm. Oo. Okay.
Yung basura mo. Akin na, nene, nene. Ay, lalabas na pala sila. Baka wala. O, mamaya na. Malulunod na naman si Lea. Uuwi na tayo. Ano yung tabi mo kasi? Ito, ako po ito. Ikaw naman yung susunod ko.
Ito, matapang din sa akyatan to eh.
Kaya may abot ka rin siyang
Kuya, yung pagbaba lang po ha. Madulas po yung ano, may, mga, may bata. O, tabi muna, dadaan sila kuya. Ingat po sa pag-uwi.
Uh, basta. Hmm, basta pa kami.
Ingat sa pag-apak sa ano, kuya.
Baba, baba ka ulit doon. Abangan ka na, abangan mo si Ella.
Ate ha, dahan-dahan po sa pag ano.
Eh, lang ko yung
Ito parang ay, sabon. Sabon, Kuya August.
Sabon, sabon. Asa yung sabon nyo? Ah.
Ah, wala silang sabon. Mm-hmm. Shampoo din daw si ate.
Eh, kapitin mo nga ito, Vic.
Yung ano, Kuya August ha, yung...
Para mawala yung, yung kwan, yung maho. Para mawala yung kwan, ano, ano, ang libag. Tapos kayo mamaya. Na nakita kayo ng tatay niyo, pre.
Ingat po kayo sa pag-apak ha.
Po, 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 nawala na ako. Ito, huwag ka. Eh, ba't lumalayo? Itaas mo, taas mo, taas mo, sige. Yung gilid, yung gilid, gilid. Tayo, tayo. Oh, dito na. Dito na, upo na, upo na. Upo na dito. Yan, upo ka. Wala tayong dalang bato. Hoy! Halika! Lapit ka dito. Dito. Dito ka. Upo ka dyan, upo. Upo ka dyan.
Ay, ikaw pala yung pilay. Ah. O sige, isa pala, isa pala. Ikaw pala yung pilay. Nanginginig na. Ayan to ah. Oh. Yung isa. Yung lalaki. Ale! Yo, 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 yo. Halika!
Kuskusin daw yung likod mo. Pero wala namang ano yun eh. Yan yung mga grabe yung likod.
Oo. Oh. Kaya mo naman ito. Bawal.
Dito pala naligo yung dalawa kanina.
Oo. Yung mga kalabog ah. Oh, yung damit yun. Uy! Wala kayo bababa. Malamig na. Ito. Ano isa? Tubig doon isa. Buti hindi bumabagsak ano.
Sa loob po niyan, durog na po yung bato.
Ha?
Durog na po yung mga bato.
Sa loob.
Nasa likod.
Hmm. Sanay pala talaga sa bato-bato tong mga bata na to.
Walls po yan talaga kapag po may tubig. Pumapunta po dyan.
Hmm.
Kaso po ngayon wala eh.
Patuyo eh.
Tuyo po eh.
Ah, sige na. Baba ka na.
Siguro maraming tulo no.
Malalim po yan. Ayun po.
Ayun o, may
Yung ano po na yan.
Dito na sa
Baba ka na, kuya. Kuya Gus, si nanay ah, may hawak na bata.
Uy, baba.
Sige, baba ka na, kuya. Yung pagka lumaki ka talaga sa bundok, sanay ka kahit bata ka. Ay, kahit maliit ka pa. Ah, mahirap din eh, no? Ito yung pinakamadaling daan, kaTechRam, para makababa ko doon sa tubig. Si nanay pala, first time niyang dumaan doon sa ano kanina, no?
Opo.
Ito yung lagi nilang daan. Tingin ko lang sila dito. Wah! Hindi, hindi natatakot, ha? Uh! Ayaw matakot. Uh! Ba't nasa si nanay? Ba't di si nanay yung hawak sa bata?
Sige. Kinakaya dalhin yung katawan ni nanay.
Nako.
Ay, kaya mo umahon dyan. O, kaya. Sige. Hmm, hawakan kita. Hawakan kita. Hey!
Si nanay, buhatin mo din.
Ayoko. Ma mabigat yan. Sige.
Ano, napreskuhan kayo. Mahirap din kaTechRam yung ano ng tubig dito. Naalala ko tuloy yung nasa bitbit. Ha?
Sa kotse?
Ano?
Sa kotse?
Oo.
Yan? Uy, hindi ba ay
Hmm. Oh, dito, dito.
Kuya!
Pwede dala yung anak yung Jollibee. Mamaya may pasalubong.
Ha?
Pwede ba Jollibee na yung Jollibee?
Mamaya may dala tayong Jollibee.
Oo naman.
Mamaya.
Pero gusto ko kayong dalhin sa Jollibee.
Panet, panet! Hilimat! Panet, panet! Hilimat! Panet, panet! Nangangalit!
Ano yun?
Penan!
Ano yung panit-panit?
Panet, panet!
Ah, thank you Lord, nakaligo din sila. Ah, sige, bilisan nyo para maka, makakain na tayo ng masarap.
Uy.
Pagpagan mo ate, may ano eh. May alikabok o semento.